Dahil mainit ang panahon ngayon, gumawa naman tayo ng smoothie using strawberries, blueberries, and banana, plus almond milk, Greek yogurt, at honey kung meron kayo. Napakadaling recipe lamang nito at sobrang healthy smoothie. Paghalu-haluin lang sa blender, bahala na kayo magtansya kung gaano karaming milk. Ako kasi konti lang maglagay, pero pag super frozen ang mga berries at fruits na nilalagay nyo, damihan ng milk para hindi mahirapan ng blender. Plus, isang buong yogurt ang nilagay ko para creamy siya. Ayan, serve na! Feeling naka-Siargao na! Usong-uso nga kasi ang ganitong smoothie sa isla ng Siargao. Plus, lalagyan ng mga toppings na nagpapasarap nito. Then, ito pala ang ginagawa ko tuwing maghuhugas ng blender. Biniblend ko ang water with soap para madali siyang linisin at hindi kapitan ng dumi ang kanyang blades. Ang toppings ko, walnuts at saka oats. Pwede nga rin granola at mag-add kayo ng mga fruits like mango or coconut flakes. Ito lang kasi ang available ko na nasa ref.